Isang magandang magandang araw sa lahat mga kababayan, mga O F W. Sana ito ay maging isang aral, babala sa mga kapwa nating O F W nagtatrabaho bilang kasambahay o domestic helper o kahit sa labas o hindi man siya, hindi man domestic helper. Kasi nga, isang kababayan natin ang nahuli ng kanyang amo sa bansang Turkey na kanyang ninakawan. Sana kapag kayo ay binigyan ng malaking tiwala ng iyong mga amo ay sana alagaan niyo yan. Huwag kayong masisilaw kahit magkaano man ang inyong makikita sa kanilang mga bahay na iyong pinaglilingkuran dahil uh, alam ng amo niyo yan. Sana kawawa naman ito si kabayan. Sana tulad sabi ko, sana ito ay maging isang aral sa lahat ng mga kababayan natin. So panoorin natin at kayo na ang magbigay ng comment, reaction sa baba o humusga kung sa nagawa ni kabayan. Pero bago ang lahat, ako pala si Ronnie, kasalukuyang O F W dito sa bansang Kuwait. Please support my channel, like, share, and subscribe. At pakahit, pakihit na rin yung notification bell para update kayo lagi pag meron akong mga bagong videos. Here we go. Panoorin natin.
You also steal eight thousand?
Yes, you're gonna bring.
You're gonna bring all the money back.
You don't gonna go. You don't gonna go out of the your husband.
You're gonna
Everybody will inform your children. Everybody.
So sana ito ay maging isang aral lahat sa mga kapwa natin O F W na nagtatrabaho sa mampanig ng mundo. Na sana huwag niyong gagawin yan, na pag binigyan kayo ng tiwala ng kanyang, ng inyong mga amo ay dapat alagaan yan dahil yan yung kailangan talaga sa araw-araw na yung makihalubilo ang inyong mga amo. Ano masasabi nyo dito mga kababayan? Siguro marami, marami magko-comment ng masama tapos viral to sa social media. Kitang-kita pa naman yung mukha ni kabayan. Recap lang tayo kasi nga sabi ng amo, ibalik yung pera. At saka sinabi, nagsasabi ni kabayan na ibabalik niya, I'm back, I'm back. So talagang kinuha niya. At saka huwag niyong gagawin yan kasi alam naman ng amo niya yan. Parang tayo rin, alam din natin yung mga hawak natin pera. Minsan pinapainan lang kayo, tinetesting. Na pag binigyan kayo ng tiwala, dapat hindi niyo sisirain. Sa galit pa ng amo niyang lalaki ay pinagpapalo pa ng belt. So kawawa to si kabayan. Ang problema dyan, dahil nga kalat ito sa social media, of course, pati yung mga pamilya sa Pilipinas, pag nakikita to, Ano bang sasabihin sa kanya? Kung may anak, di ba? Siyempre, yung mga anak baka bubuliin din. Patong-patong yan. Kaya mga kababayan natin sa mampanig ng mundo, sana ito ay maging isang aral sa atin bilang O F W. Ang tiwala ay hindi nabibili. Talagang pinaghihirapan mo yan, ibibigay mo yan, gagawin mo ang lahat para sa ganun pagkatiwalaan ka. Dahil nandito tayo sa ibang bansa, ang hirap. Di mo ba inisip niyan bago mo ginawa ang kakahantungan? Oo, sabihin natin na si kabayan ay gipit. Hindi yun yung way para sa ganun gumawa ka ng masama pag nakawan mo yung amo, amo mo pang mismo. So, kawawa itong si kabayan sa mga kababayan, mga O F W. Anong masasabi nyo patungkol dito? Anong mako-comment nyo? Anong masasabi nyo kay kabayan? Kay kabayan naman, sana okay ka lang. Sana pagsisihan mo yan at huwag mo nang gagawin sa susunod kung magkaroon ka pa ng pagkakataong magtrabaho sa mga ibang employer. Ang magiging kawawa lang dito ay yung kapalit niya. Halimbawa, kumuha ng kapalit ba yung amo niya, siyempre yung tiwala, kawawa. So, pa-comment below kung anong masasabi nyo at uh, kay kabayan. So, sayang si kabayan. Tiwala ng amo mo na binigay sa iyo. So, maraming maraming salamat sa iyong pagsama. Ako pala ulit si Ronnie, Kasolong O F W, this was Kuwait. Have a nice and great day to you. Kita-kits sa mga sunod kong mga videos.